Hello guys, welcome to todays Topic T V. Dito sa bayan ng Taytay Rizal, na kung saan ay tinawag na Garments Capital of the Philippines, isang tindahan o shop ang pinasok ng dalawa katao, alas diyes ng Martes. Makikita at maririnig sa video ang pagpukpok at pagsira nila sa lock ng gate sa labas. At nang kanila itong mabuksan, pumasok ang isang lalaking may bitbit na martilyo, kasunod ang isa pang lalaking may bitbit naman na bike. Ipinasok niya ito sa loob at doon inilagay. Inutusan niya ang kanyang kasama na mauna na sa loob at siya ang magbabantay. At nakiramdam muna ito bago dahang-dahang isinara ang gate. At nang makapasok na sila ng tuluyan, ay nagsimula na itong maghalungkat ng mga gamit. Agad nitong ibinulsa ang kanyang mga nakitang mahahalagang bagay sa loob. Tinawag nito ang kanyang kasama. At nang makita niyang may C C T V, bigla itong nagtakip sa mukha. Gayon din ang kanyang kasama, na nagulat din nang makitang may kamera, pero nagpatuloy pa rin ito sa kanilang paghahalungkat. Kinuha nila ang lahat ng mahahalagang bagay na kanilang nakita. Hanggang sa makarinig sila ng ingay sa labas. Bigla silang tumayo at natarantang tumakas, subalit hindi na sila nakadaan sa harap ng may taong paparating, kaya bumalik sila at sa bintana na lang dumaan. At sa kanilang pagkataranta, ang kanina'y bitbit nilang bike ay kanila itong naiwanan.